Ba't ang aga mo na magising ngayon? Eh, ang lamig-lamig eh.
Ba, naamoy na kasi talaga kita, pre. Pag ipapunta niyo dito, alam ko na yon.
Di ba, si Kuya Toklits ang naglagay nung lambanog doon sa ice water na inabot mo sa akin.
Oo, ako pa nga inabol mo.
Ngayon, ako naman ang babawi. <laughs> Paiinumin ko din ang lambanog. <laughs> Ano? Okay na. Lilibangin ko ha. Kuya.
Ano mo?
Ando si Kuya tulog. Ule, ule.
Ay, sa pagbawian niya na, idol ba?
Kaya nga. So, ayun mga idol, good morning. Ang ganda ng panahon ngayon, boy. Hindi na nag-uulan. Pero ang lamig pa rin ng hangin. <laughs> Sigurado eh, may mga tulog na naman dito. <laughs> Kuya Tolits kaya. Ay. Andito kaya bukas. Nya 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 nyaw nyaw.
Nyaw, nyaw, nyaw.
Ah.
Ah, ito na, kape. Natay.
Ah, good morning. Wala. Kala ko nakapag-umagahan ka na.
Ba, umagahan eh. Hindi ako makapag-umaga. Di ba, may ginupitan pa ako.
Eh.
Inumin lang.
Sige, kuya. Tulog pa.
Habang tayo hindi pa nainom ng may
Inagahan ko nga punta dito at gigil sa bawi.
Oo.
<laughs> Gigil sa bawi.
Eh, tingin mo kaya maabot ang mga tulog yun?
Ba, ang lamig-lamig ng hangin, ha?
Eh, di ba yun yung pinagyayabang? Di ba yun yung pinagyayabang lagi sa'yo?
Kaya nga, hindi ko na daw maabutan, ha?
Hindi mo na siya maabot.
Tignan natin.
Oo.
<laughs> Ah, kaya, tignan ko muna.
Oo.
Okay, kumain ka lang muna na kumain dyan. <laughs> Ah. Ba, basta pagtulog, kuya, pupunta kita dyan. <laughs> Sasama kita pagbawi. <laughs> Yari na naman to. Ah, ang lamig ng hangin dito, boy. Ah, sarap matulog pag ganyan kalamig. <laughs> Sigurado eh. Ah, ano yun? Gising. Hoy! Ba't gising ka na?
Ba,
Nakakainis to ah. Ah, ah.
pre, lagi ka na lang ulit sa ano, pag ano ko.
Nakakatamad. Ba't ang aga mo na magising ngayon? Eh, ang lamig-lamig eh.
Ba, naamoy na kasi talaga kita, pre. Pag ipapunta niyo dito, alam ko na yon.
Alam ko na yon.
Ba, talaga naman.
Kuya Toklits, nagkakape doon ah.
Aba, din kakape dan.
Oo. <laughs> Eh, total, gising ka naman.
Oh.
Doon na lang ako babawi.
Paano tayo makakabawi? Gising yun. Nagkakape doon.
<laughs> Aba, napanood ko na eh, di ba? Si Kuya Toklits ang naglagay nung lambanog doon sa ice water na inabot mo sa akin.
Oo, ako pa nga inabol mo. Si Katokos naman talaga yon.
Kaya nga, <laughs> eh ngayon, <laughs> nagpaabot siya sa akin na nagkakape.
Oh.
Ngayon, ako naman ang babawi. <laughs> Paiinumin ko din ang lambanog.
Ba, paano natin mapapainom ng lambanog yung gising yun?
Wala. Yung dating gawi.
Ano yung dating gawi?
Yung lilibangin ko, tapos nandun ka sa kabilang pinto. <laughs> Tapos papasok ka, lalagyan mo ng lambanog yung kape. <laughs>
Oo nga no. Ayun, gaganon ulit gagawin natin, pre.
Opo.
Gusto mo yan, bro?
Dating gawi lang, pero ngayon lambanog ang gagawin natin. <laughs> Bili ka ng lambanog.
Ayun na.
Hanep, sa akin na naman ang pambili. Nakakainis.
Ikaw nakaisip ng pambawi. Bueno, pre, bibili na ako ah.
<laughs> Bilisan mo ha. Opo. Para tayo makabawi. Uy!
Bakit?
Dito ka dumaan sa kabila. Makikita ka dyan.
Opo.
<laughs> Bilisan mo, oy. <laughs> Tagal naman ni Cute ba?
Much, much later.
Bili lang ng lambanog eh. Mamaya matapos na eh. Ayun. <laughs> Bilisan mo. <laughs> Ba, mamaya matapos na magkape yun eh.
Ito na tayo.
Eh, tara, tara, puntahan natin. Baka biglang matapos magkape eh. Sayang ang effort. <laughs> Ha?
Ito ba nakapwesto?
Sa loob. Eh, bukas yung dalawang pinto. <laughs> Cute, cute. Dito ka dumaan, dito.
Wala pa eh. Baka mapako pa ako dyan.
Gubat na eh.
Oo.
Sige, kaya mo yan. Dahan-dahan lang. Mahalata kasi tayo pag dito ka dumaan eh. <laughs> Ano? Okay na. Lilibangin ko ha. <laughs> Lada, punta ka na dun. <laughs> Hari ito. <laughs> Kuya. Kuya.
Idol Mac.
Ando si Kuya tulog.
Ah, tulog.
Ule, ule.
Ay, sa kabawian yan, Idol Mac.
Kaya nga.
Naano mo yung kahapon?
Alin?
Di ba yung pinabili mo ng ice water?
Kaya nga yung lambanog.
Di ba nilagyan na ng banog yun?
<laughs>
Pinalit ng lambanog. Yun ang magandang gawin, Idol Mac.
Eh,
May natira ka pa nun.
may natira.
Lambanog.
Wala nga eh.
Eh, di bibili.
Bibili tayo ng lambanog.
Oo, bibili. Oo.
<laughs> Eh sige, bili tayo.
O, sige.
Eh kaya lang, nagkakape ka pa eh.
Eh, di ka na muna bumili.
O sige.
Ah, ano muna ako?
Ah.
Ha? O, sige ah.
Basta bili na mo magkape kuya.
Ubus ko lang to.
Okay, okay. Grabe na. Ayun na. Grabe na. Ayun na.
Wala naman ano ba?
Bakit kuya?
Ba't may lambanog yun?
Wala. Ay, nilagyan ni kita ng lambanog.
Wala ka, Idol Mac. Kasabot ka yata eh.
Ba, kuya, ako napag-utusan lang. Sige talaga may kasalanan. Ay, Musa, bol, Musa! Ayun na, kasama na si Musa, Rika!